Ano yun, nai? d po, isang daan? Oo. Isang daan po, isang plato. Ano yun, pa? 240 po, isang kilo. Ito yun, nai, oh. Isang daan lang po. Marami, pang-paksiv. Isang pakwan, ma'am? Isles na, ma'am? Ito lang, ma'am, ha? ma'am. Salamat ma'am. Nay pa kun kay nay. Nay nay nay, nay nay. <coughs> <coughs> nabas ilan? 30 lang! Oh! Oh! Muro lang yun! Pili lang! anong yan, mga presyong pang masawa? Oh! Ah. Ilan? Matamis yan uh, tito, pero, Ha? 30 uh, so, uh, O oh, yan lang Ikaw bossin nyo lang Pakuan sa'yo lang ha po Sa Doon din sa bundok Alam mo eh Ano sa'yo? Pakuan din <laughs> Pinya Ayong yung puti po, honeydew po yan ay. na eh. Mga ano? 30 po. Hmm. Pinya ilan? Isa lang. Pinya? Ilan? Isa lang. Happy Valentines! <laughs> Hi, ma'am. Ano yun? Ano? Ano sa inyo ma'am? pinya daw kuya. Pinya daw? Okay. Kano kuya? 25 lang ang pinya. Nagpingi ni ma. 25 lang. Happy Valentine's po. Salamat po. Bye-bye. Happy Valentine's. Matakas kasi talaga pinyo. Naglili ka? Naku! Solve na solve yan. 2014 pa na mga anak ko. Naglili na. Buntis yan eh. Buntis pala yan. Ikaw, eh. Jackpot. Happy Valentine's na lang po. <laughs> um, ilan, ma'am? Isa lang. Isa lang? Isang watermelon. Happy Valentine's po. Bye bye. Happy Valentine's. Ayusin natin tong pandan guys kay para ibigin ba? Ibigin ng mga ni Julie kaya bro. Happy Valentine's everyone. Oo. Ang problema. Mura lang yan. Kaya nga magkano. 150 na lang. Puhuna, puhuna na lang yan. Isang piraso lang. Isang piraso lang. Eh, isa lang yung anak ko nandiyan. <laughs> sige, sige, <laughs> sige. Sige, sige. Tika lang dyan. Ano na natin? 25. 25. Salamat! <laughs> happy Valentines lang! Happy Valentines! Maghihiwa tayo ng ating pang-Valentines na bakwan. Kulang-kula, eh. di ba? Kulang-kula yan. And guys, tapos na tayo maghiwa. Tapos na, oh. Puno na naman. Uy! Yan, oh. Huh. Ma'am, try ita lang. 30 Uy, buwan lang yun. Oh. 30 na lang. Oo. O na, ma ma'am. Pili lang po kayo. Matamis po. Quality po ang ano natin. Paninda. Ilan e, Ilante. Oh, pwede isa lang? O, pwede isa lang. Pero mas maganda kung ubusin mo. <laughs> Happy Valentine's Day. Pinatawa lang kita. Ito. Matamis yan. O na, ma'am. Tama. Ah. Tama. ma'am. Lapong Tama. sablay yan. Ang ah, Tamis yan. Sagad sa buto. Tama. Ilan, te? Tama. Tama. isa lang? Tama. natin? Okay. Happy Valentine's po. Tama. <laughs> po. Tama. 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 Tama pinya. Pinya, bingsing ko lang pinya natin ngayon. Oh, dalawa tapos ano pa? Happy Valentine's po. Yan try n'da po ha ni Dalawa din. Okay. Ilang mam? Kokuna nanay. Eh. Wala mure lang, nay? Eh. <laughs> <Happy> wala <valintans> po. Kita lang. Happy Valentine's po. Okay, sala. Pakwan, ilan? Isa lang. Gusto kasi natin. Okay. So, oh, maraming salamat, ma'am. Happy Valentine's po. So... Uh.